<laughs> Hi guys! Welcome to my vlog. This is Uyong, aka Bagyong Oyong. At andito tayo ngayon at nakikita naman natin yung ating mga tent. Ayan guys. So yung tent natin ay 2 araw na po dyan. 2 araw na po dyan. Hindi, yung mga tent natin ay hindi siya naayos kasi hindi inayos. <laughs> Hindi inayos. Oo. So, kumbaga, lilinisin po namin yan ngayon kasi bumaha po kagabi. Umulan po kagabi. So, ngayon, ang dami naming mga sampayan ngayon para ibilad siya ng bonggang-bongga. Sana tuloy-tuloy na po yung init ngayon kasi parang makulimlim pa siya eh. Kasi kung hindi siya makulimlim, dapat mga 6:30 a.m. may araw na. So wala pang araw talaga. So tingnan po natin yung mga sampayan natin. Kaya, tara! <laughs> So ayan po guys, oh. Yung mga ano natin, yung mga banig. Ayan po, ito yung banig na yan ay ginamit po yan doon sa ating loob ng tent. Ayan po yung tent natin. At itong tent na to ay nasira dahil sa bagyo, sa ulan. Tingnan mo, sayang naman yung tent na to. Nasira lang sa walang dahilan. Oo. At itong mga ano natin, mga upuan, mesa, dito rin natin nilagay kasi para mabila din siya at matuyo. Ito yung mesa natin, oh. Yan yung mesa natin. Bawat kasi may room, bawat kasi mga A-house, yung mga bisita kasi natin sa bawat A-house ay minsan nagre-request sila ng mesa. At ito po yung binibigay po nating mesa doon sa mga A-house. Ayan guys, temporary lang muna dyan nilagay natin yung mga sinampay natin na basa. Like higaan, banig, ayan, dyan muna ilagay. Oo. At ito namang tent natin ay hindi pa siya natanggal at naligpit. Oo, yung tent naman natin na tatlo, hindi pa siya naligpit kasi ano, malakas yung ulan kagabi guys. Sobrang lakas ng ulan kagabi. Biglaan yung ulan. At yan, di ba? Forest view talaga. At ngayon ay tatrabahuin na po nila ni Foreman yung ating kural para hindi siya, yung mga bisita natin ay hindi matusok kasi yung mga bisita natin natutusok po sila dito. Oh. Kasi dyan po nilalagay yan, kaya yan na lang nilagay. Nagdesisyon si Foreman na mas maganda yung ganyan para yung mga bisita ay hindi titikang dito sa ating ano, tapos pag titikang nadidisgrasya sila. So yan po pinalit. At syempre si Ma'am Irene from America. Thank you, Ma'am Irene. <laughs> Thank you so much. Amping mo.
Salamat, Social Climbers. Salamat, Brenda. Salamat, Jigjag. Oyong, for going with us sa Sagpulon Falls. We had so much fun. Mga buutan kay mo, daghan na kay kong anak nga bayot, kay bayot pud ko.
<laughs> Thank you, thank you, Ma'am Irene.
I just miss Scarlet Dark.
Oh, si Scarlett sa Davao.
Taga Davao, oh. Kasi, muwalik lang dyan.
So, ayan po, finally, may lalagyan na po yung gilid. At saka, pwede na siyang lutuan. Kasi para yung usok ay hindi siya lalabas. Ang usok ay paloob talaga, papunta doon sa taas. Ayan, so,
Kalabot.
Ay, naluto na din, ah.
Wala na lang.
Kain man! Nalagyan na po sa gilid po.
Sa sulod na ni ba? Ha? Sa sulod butang o sa gawas ra?
Gawas na, gawas. Pwede na.
Gawas ra.
So, ayan guys, nakita naman natin na may kahoy dyan. At naglalagari si Foreman at may mga kahoy sa gitna ng ating kantin. Kasi ang gagawin nila ay gagawa po sila ng alkuba sa Hinaguan.
Ayan po guys, gagawin po ng kesame dito sa ating canteen para hindi mas mainit, mas malamig.
Hinaguan Kantin.
Kung may kesame
Yan po ay gumagawa sila ng alkuba para hindi raw mainitan yung ating mga customer at hindi mainitan yung ating mga bisita dito na pumupunta sa Hinaguan Nature Park.
sila. Ginagawa po yung kesame.
Ayan, nagtulong-tulungan na po ang lahat para mapabilis po ang ating trabaho at ang wala pang kumakain, so busy muna ang mga trabahante.
At ayan, so dito yung lutuan, ihawan. At tapos na po yung ating lutuan na kahoy. Ayan, manilagyan po ng ganyan. Diba? At dito din lutuan. At dito din hugasan. Mas maganda siya. Para makasave ng gasol.
Ayan po guys, nakikita po natin yung mga view at ang mga A-house na open yung pintuan at nakikita po natin na may mga mesa at upuan dyan para sa ating mga bisita na nagre-request lagi na may table ba sila at upuan, at binigyan po natin sila ng table at mesa para mananatili yung gusto nila.
At nilagyan na siya ng kura. Ayan yung ating kural.
Kaya tara! This is pansit. Ayan, nilagyan na po na ulit ng kural para matapos at
Ayan.
bongga yung ating Hinaguan Nature Park kasi yung iba, si Lolo ay naghakot pa muna kaya. <laughs>
Akong suot or kani?
Bebe na?
Thank you, Rella!
Ah.
Oh my God.
Kaya niya mga pila bin ako. Oh, pili ka asa imo kani akong suot og kani.
Imong anak!
Uy, bata pa to.
Oh, bata pa nga.
Oh.
Thank you, madam. Then, congratulations, Brenda, from James Donya's View Deck Resort and Secret Love Song.
Pila edad ni Gio? Yeah!
Event Center pala. Yeah!
Yay!
Buwahan, kapalit barter to. Ayan, Lanson. Mag-share ba? Ano to?
Wala bongga kay snake ni madam nga kuan ay.
Hala! O, di ba?
Kuan ko no.
O, Illuminati.
Kanang kung ingani ko no, kuan kanang sa akong ingani ko no kay swerte magod kang Heart Evangelista, di ba?
Ang halas? Hindi lahat swerte sa ahas.
Ang hala. Tinuod.
No, halas ah.
Chares! Kasi mga kaibigan ako mga ahas dito na, di ba?
Halika tayo.
Nasa paligid lang.
Pwede tayo.
Ah, di ba? Akin na to, madam?
O, di ba? Mm.
Ano pa sure ba?
Lagi. Pila, pwede na maprinda.
Oh, di ba?
Oh.
Oh.
Saan mo ipiprenda? Ah, kuno siya.
Ah.
Sa kay madam din.
Palawan mo. Bukas agad-agad to. Pag sure ba akin na to? Ah, thank you, madam.
Okay, i-live na nimo unya ako pang buhion dili na gyud.
Oh, di ba? Oh, di na siya pwede.
At least
Akin na to. Kapag ibalik ko to sa iyo, magkaroon ng pigsa yung bilat mo.
tino.
Hubagubagan din yung bilat.
Na-enjoy kaya akong mga kuan ay akong mga sako.
Yeah, thank you.
Yeah! Thank you, madam!
Kay sila.
Diba? Oh,
Ay
Lami na
may relo na ako.
kami ba jud sige kuan diri, madam. Na manganhi gyud mi.
Ah. Thank you.
Pag-ingon niya,
Pero pagpili, asa imo kani og kana?
Kanila eh.
Ah, oh.
Kanila ako, okay.
Kabalo gyud siya kung sa mahal.
Ay, mahal niyo na.
Maayong pagkapili ah.
Isod, sabi isod. Oh, di ba?
Kabalo siya kung sa mahal okay. Og mayon ka kani mas barato barato.
Di ba ko nagrilo nga kuan? Bukat.
Ara.
Oh, di ba?
Yay! Let her get.
Oh, di ba?
Wala na gyud. Ha?
Ni match siya kay gold gold. Oh, this is pre-love daw ni Madam.
Ah, di ba? Same gyud ta, pareho kay ta magmahilig og gold.
Oh, di ba? Ang aming mga singsing, tingnan mo naman, nabali lang yun sa akin. Oh, kung meron akong dragon, meron din siyang ahas.
Ahas.
Oh, di ba? Meron pa lang ano sa ngipin ko sa ano. Thank you, Madam.
Ay, tanaw. Pagamay ba?
Ah.
Siyempre, bago ang lahat, kami po ay nagsalo-salo. Nagsalo-salo, hindi. Nagsama-sama kami, magbanding kami dito sa dagat, dulo ng Jasaan. Ayan po, mga kumakain po yung ating mga beshi at si Chuchay ay kasama po namin. At naglagay po sila ng banig dito sa baba at yan po yung dagat, oh. Sa kaharap-kaharap niyan yung dagat, di ba? Sobrang liwanag talaga yung dagat. Nakakamiss talaga yung dagat natin dito kasi malinis at maganda yung view. At lahat ng mga social climbers ay kasama at bongga rin kasi kasama yung ating birthday girl na si Macrod.
Yan po guys, ang ganda ng dagat guys.
Ayan guys.
Ayan, malapit nang matapos at nasimula na po yung ang ating alkuba. 1/4 po yung natapos kasi anong oras na din sila nagsimula dyan sa alkuba ay tanghali na. So, lalagyan po sila ng kahoy at ayan po malapit matapos. Ayan po si Bibi Goy at si pinsan ko at si Purman ay nasa baba at saka yung kasama niya. Kaya ginano lang alkuba.
Ngayon guys, ay nadagdagan po yung ating kural.
At bago tayo mag-end, tingnan muna natin yung kural kung natapos na ba o hindi.
Ayan po yung kural.
At kumbaga, nasimula na po ang dalawang linya.
Ayan. O, diba? Medyo mas maganda itong ganito kaysa ganito.
So ayan, at bukas po ay matatapos na rin kasi konti lang naman yan.
Diba? Ang dumikit na itong ganyan, madumi.
Hindi lang naman yan pabilisan. At yan naman para hindi matusok yung ating bisita.
Kaysa dito ay maganda.
Ganyan din ang gagawin ni Brenda sa kanyang Hinaguan Nature Park.
Diba? Binubungkal pa talaga yung lupa. Yung mga trabante natin, ayan doon po sila guys.
Ayan.
Oh.
Diba? At si Luloy naman, sila namang mga trabahante, ayan dyan po.
Ayan po sila, nag-ano po sila, naglinis ng kawayan at nagpapako po sila ng kawayan.
Nagtatabas at tatali sa mga kawayan.
Ayan namin.
Kaya hi guys! So, uwi na po kami at syempre kasama ko ngayon si Macrod. Yan po si Macrod na happy birthday, Doc! Thank you po!